Tinatamad nga akong magbunot sa kilikili kaya gumawa na lang ako ng DIY wax. Ito nga pala yung mga gagamitin ko, mare. 3 pirasong kalamansi, 3 kutsarang asukal. Piniga ko na pala yung kalamansi sa asukal at naglagay ako ng 3 kutsarang tubig at hinalo-halo ko lang siya. Nagpainit na din pala ako ng kawali at nilagay ko na nga itong DIY wax natin. Nung ganito na nga siya kalapot ay inahon ko na din agad. Pinalamig ko muna sa electric pan at baka mapaso ang ating kilikili. Pagpasensyahan niyo na nga pala ang aking kilikili, mga mare, at pasintabi na din sa mga kumakain. Excited na nga ako sa ginawa ko. Ang tanong ay epe kaya. Naglagay nga pala muna ako ng pulbos dyan, mga mare, at sinimulan ko na nga ilagay itong DIY wax na ginawa ko. Gagamit din pala tayo ng papel dito, kahit anong papel, o kung may wax paper kayo ay mas maganda. Pinatagal ko lang nga pala ng ilang minuto, sa sobrang diin ko nga sa papel ay nagkadurog-durog na. At ito na nga pala ang resulta, mga mare. Nakikita nyo ba yung mga buhok na natanggal? Grabe ang dami, pero ang sakit, mga mare. Tila 15 pieces nga yung buhok na natanggal. Nakaka-amaze!